Usap-usapan ngayon sa social media ang Filipino dish na humba matapos mag-viral ang video ng umano'y alitan ng ilang mga Duterte supporter at ni dating presidential spokesperson Harry Roque sa isang pagtitipon sa The Hague, Netherlands noong Biyernes, August 15. Maririnig sa video ang galit ng isang babae nang kumprontahin ang content creator at kilalang DDS na si Alvin Zarzate, ang birthday celebrant ng naturang pagtitipon, ukol sa post ni Aldo na kaibigan umano ni Zarzate.
We were joking here yesterday, and now I have already 4 or 5 relationships. You remember when we are singing? Also in the
Sa post, makikita ang larawan ni Roque habang kumakain ng humba, habang may caption na, "The world is healing." Shinare naman ito ni Aldo at sinabing natuwa raw siya na na-enjoy ang humba at pinapatawad na raw nila si Roque sa umano'y red tagging at hostile treatment nito sa birthday celebrant at kaibigan niyang si Zarzate. Ito ang naging ugat ng sagutan ni Alvin at Roque.
Some things are right, some things are wrong. You need to take a stand. Huwag ka na mag-plastic. He's really your best friend. Take a stand.
Hey, can you stop? Hey, hey, hey. Attorney, stop.
Ako kasi yung binalapit.
I didn't know. Kung hindi siya sumigaw, hindi ito malaman.
Hanggang sa mag-offer pa ang dating S-Box na babayaran na lamang umano niya ang kinaing humba.
I'll pay for the whole humba. I'll pay for the whole humba, ha?
Gayunpaman, sa isang live video, nilinaw ni Zarzate na hindi naman umano ang humba ang pangunahing dahilan ng naging alitan.
Hindi po kami nag-aaway-away or ang mga DDS hindi po nag-away dahil sa humba. Hindi po yan. That particular contextualization is far from the truth.
Dagdag niya, nagsorry naman daw sa isa't isa ang dalawang kampo.
After that incident, of Attorney Roque came to me and he told me na, I'm sorry that it happened, need to happen in your birthday. And I even told him, I'm sorry that my voice raised.
Kabila nito, hot topic online ang Pinoy dish na humba. May iba't ibang klase ng humba dito sa ating bansa. At syempre, meron din version niyan ang Pampanga. Kwento ni Vong Ceriliano, Operations Manager ng Apag Marangle Restaurant, isa umano ito sa mga heirloom dishes, lalo na sa mga bayan ng Santa Rita at Guagua. Anya, itinuturing rin umanong buried dish ang humba ng mga Kapampangan. Bago kasi ito lutuin at maihapag sa kainan noon, ibinabaon muna ito sa lupa para sa fermentation process at mas manuot ang lasa sa laman ng karne.
Yung mga hortilano or yung farmers, magluluto sila ng humba bago sila magtanim sa palayan. So pagka naluto na nila yung humba, literal talaga na siya, ihuhukay siya sa ilalim ng lupa kasi nung time na yon, For fermentation yon kasi wala pang mga refrigerator nung time na yon. Pagka panahon na ng anihan, huhukayin na nila yon, tapos lulutuin nila ulit. Tapos yun yung papakain doon sa mga tao tumulong sa pagpupupol or yung pag-aani ng mga ng palay.
Paano nga ba lutuin ang tradisyonal na Kapampangan humba o umbang Kapampangan? Swerteng ibinahagi ng Apag Marangle ang kanilang recipe na minana pa umano ng owner nito na si Chef Cherry Passion Tan. Narito ang mga sangkap na kailangan para sa umba. Isa sa main ingredient ng umbang Kapampangan ang taure o ang fermented tofu at ang ilan pang pampalasa kagaya ng pako, dahon ng laurel, star anise, paminta, toyo at suka, bawang, black beans at ang isa pang mahalaga at unique na sangkap nito, ang gulgul, isang uri ng dried herb na kapareho ng oregano pero mas banayad ang lasa at dito lang sa Pampanga makikita. Brown sugar at syempre ang karne. Hiwain ang karne upang manuot sa laman nito ang mga sangkap na ilalagay dito. Durugin at pagsamahin ang taure at ang black beans. Sa isang malaking mangkok, pagsama-samahin ang lahat ng mga sangkap at siguraduhin naihalo ito ng mabuti. At huli, ilagay ang karne at i-marinate ito sa mga naihalong sangkap. Matapos ito, kuhanin ang palayok na paglulutuan ng umba. Bago ilagay ang mga naihalong sangkap, ilagay muna ang salasala. Gawa ito sa kawayan, pero maaari rin umanong gumamit ng tubo o sugarcane para dito. Kinakailangan umano ito upang hindi masunog ang karne at maging mas malambot ito. Pagkatapos ay ilagay na ang umba sa palayok. Lagyan ng dahon ng saging ang itaas nito at takpan. Lutuin sa mahinang apoy ng 2 hanggang 3 oras, depende sa dami ng lulutuin. Tandaan na mahalagang lutuin ito sa mahinang apoy upang hindi mabigla ang pagkaluto nito at maiwasang tumigas ang karne. Madalas rin itong partneran ng saging.
Ito po ang humba ng Apag Marangle.
Napakasimple lang lutuin ng umbang Kapampangan, pero talaga namang napakasarap at hindi mo talaga maiiwasang maparami ang iyong kain. Gayunpaman, konti na lang ang mga may alam na lutuin ang tradisyonal na Kapampangan umba. Kaya naman isa umano sa adbokasiya ng Apag Marangle Restaurant na maipasa ang mga heirloom recipes na kagaya ng umbang Kapampangan sa mga iba pang Kapampangan upang hindi ito tuluyang makalimutan.
Dito kasi sa amin sa Apag Marangle, isa sa advocacy namin yung i-share namin yung kung paano magluto ng authentic Kapampangan food, especially yung mga heirloom recipes na yun nga, na nakakalimutan na ng mga kabataan ngayon kung paano lutuin. So, sinishare namin through cooking demonstration, yan, culinary tours.
Kasi ngayon yung mga restaurant may mga fusions na sa mga, may mga, tawag nun, modern na, no, modern. So kami, mini-maintain namin yung ano, yung traditional cooking para yung mga next generation, matutunan din nila kung paano lutuin ng tama yung mga pagkain na especially yung Kapampangan food.
Ashley Punzalan, CLTV 36 News.